Sir! Sir Papong! Papong! Oy!
Yeah.
Yun, no? Bali, gusto kasi natin itanong. Gusto natin itanong kung halimbawa magkasama kami sa trabaho, sa eskwela, paano natin ma-avoid yun?
Okay. Sige. Okay. So ngayon, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi, at yung lagi sinasabi ng aking kaibigan, no? Shoutout Christopher Segovia, lagi kasi ako natutuwa eh. Yung magandang madaling araw, oh, sakop na rin pala yun. So magandang araw po sa inyong lahat. So welcome po dito sa PapongTV, PTV. So maraming maraming salamat po sa pagpasyal. Siyempre po sa mga bisita po natin dyan na laging tumatangkilik ng ating palabas, ng ating vlogs tungkol sa relationship. At syempre po yung about po kay Michael Jackson. So maraming marami na rin pong nagtatanong at maraming marami na rin pong tumatangkilik at nanonood po ng Michael Jackson story. At syempre po napakagandang experience po yan bilang Pilipino na ibinabahagi po natin sa mga mahal natin at kapatid natin dyan. Thank you po sa mga tumatangkilik. At syempre po, ngayon po ang topic po natin is hindi po Michael Jackson. Although maraming nagre-request. Ang topic po natin ngayon is about relationship dahil syempre meron tayong mga tinutulungan. Medyo marami-rami ha. Meron pa tayong tinutulungan na British at syempre po yung mga kaibigan natin dati sa Thailand. At ngayon po, meron tayong mga tinutulungan ng mga ilang mga kababayan dyan. So ngayon, tinutulungan natin sila through Messenger, nagme-message sila at syempre po sa mga vlogs, doon po natin sinasagot. At madalas din po tayo nagla-live. Sa live, doon din po natin sinasagot na nakakadaupang palad po natin sila at sila po yung nagtatanong. Okay, so hindi po natin nagtatanong, si PapongTV po ay dating relationship coach. Noong 2015, ako po isang writer dun sa Stories Beyond at sa mensrecreation.com. So ako po yung nagsusulat doon about relationship, motivation, sari-sari po eh. Nagsulat din po ako doon about Michael Jackson. So yun po yung nung araw. Okay, so very exciting ang topic po natin ngayon. So sobrang exciting tayo. Very, very huge topic. Kasi di ba tinatackle po natin yung no contact, yung didistansya tayo ng konti. Marami po kasi nagtatanong kung ano po yung susunod na hakbang, kung ano po yung susunod na steps. After po na ibigay na po yung space, yung distansya, like for example, yung 30 days na yon, ano na po yung mga susunod na hakbang? Ngayon may tanong din po doon. Paano po? Paano po ah? Paano po mga kapatid kung yung iniiwasan po natin o yung dinidistansya natin, hindi natin maiwasan, unavoidable situation. Kumbaga, kasama natin sa trabaho, kasama natin sa building, kapitbahay natin, katapat ng bahay natin, classmate natin, napakahirap po nun. So ngayon po, sasagutin po ni Papong kung ano po yung mga dapat natin gawin. Tsaka ano din po yung mga advantage na yun. Kung sa halimbawa, lagi kayo nagkikita, lagi kayo magkasama, magagamit po natin yun na isang mabisang arsenal para po mapaibig po natin yung girl or yung tao na gusto nating paibigin. Pero bago pong lahat, naku, dito po muna tayo.
Okay, kung halimbawa po naman na nakapag-move on na po kayo, kunyari naka-recover na po kayo, at wala na po kayong plan, or at the moment, wala naman po kayong plano na makipagbalikan or halimbawa pasagutin or paibigin pa po yung girl na yun, nakapag-move on na po kayo ng matiwasay, I think hindi po para sa inyo itong video na to. Sorry, pero hindi po. Pero okay din po naman makinig para po for future advice at baka gusto niyo rin po tumulong. Pero kung halimbawa po na kayo po ay nahihirapan sa sitwasyon ngayon, 30-day rule, in-apply nyo na, pero unavoidable situation, kasama nyo sa bahay, tulad ng sinabi ko kanina, parehas ng building, parehas ng condominium, magkapit bahay, katapat, family friend, hindi maiwasan, no? Tas kasamahan sa trabaho, classmate. Nako, itong video po ay para sa inyo. Ito po talaga yung dapat-dapat yung sundan, panuorin. Detalyado po ito, ha? So pakinggan po natin ng mabuti. Medyo marami-rami na rin po tayo natulungan tungkol sa sitwasyon na to at fortunately, medyo ano naman, medyo nakakatulong tayo at nasusubaybayan din natin sila at at the same time, natutulungan natin sila. Nagsasucceed sila, lalong-lalo na po yung kaibigan kong si Steve, yung nakwento ko nga dati si Brian and then si Adam, di ba? Yung mga foreigner na natulungan natin. Meron sila mga Asian girlfriends, Asian na nililigawan. So natulungan natin sila, nag-succeed sila. So ito po yung tamang video po para sa inyo. Okay, unang-una dapat po niyang ma-realize na meron ka na pong ibang priority. Let her see, let her imagine, dapat ma-realize na niya na hindi ka na ganun ka-desperate, hindi ka na ganun ka-desperado para habulin o pasagutin o ligawan siya. Hindi na. So dapat po dyan ipakita natin successfully na meron na po tayong ibang priority. At yung priority natin, hindi naman po yung masasamang priority. Kailangan syempre attractive pa rin yung mga priorities na yun. So hindi na po dapat siya yung nakikita niya na parang, uy, dapat nakikita niya na, oh, hindi na siya desperate. Dapat parang hindi na siya parang liligaw, ayaw na yata niya ng second time around, so ayaw na yata niya ng ganun. Dapat yun po yun sa pinapakita natin yon, dapat po maintindihan din po natin yung mindset. Yung mindset natin. Unang-una, dapat po hinto na po natin, stop. Stop na po natin. Stop validating, imagining, kumbaga nag-iisip po tayo. Sorry, pero yung binavalidate po natin sa isip natin na mamaya-maya siguro yayain ako magyosi niyan, o di ba parang gano'n. Ini-imagine natin, binavalidate natin sa isip natin na mamaya coffee break, sigurado makakasabay ko yan. Yung mga gano'n, di ba, hilig natin sa gano'n, di ba? Yung tipong mamaya break time sa kantin, naku, uupo yan doon. Alam ko na kung saan upo, doon ako uupo. Yung mga binavalidate na po natin yan. Dapat po stop. Dapat po wala talaga yan. Dapat nga kung halimbawa, meron kang ibang priority, ibang kaibigan, yun talaga dapat ang ipinapakita natin. Hindi po tayo nag-iisip na, nag-i-imagine, okay, mamaya uuwi yan.
3 o'clock. Kailangan 2:59 nandun na ako sa baba para makita niya ako. Stop validating. Ang pinaka-eksaktong word po rito, mga kapatid, is stop. Sa madaling salita, do not engage. O, kumbaga, do not engage. Stop validating. Dahan-dahan, unti-unti, dapat nare-realize na niya na unti-unti kang nawawala. Sorry to say, alam ko, mabigat. Kasi ganito yan eh. Di ba madalas pinapakita natin na kailangan malaman natin, kailangan mapadama natin na special siya sa atin. Maling-mali po. Siguro sa ibang way, kung halimbawa nagko-court po tayo na naturally, pero sa ngayon po kasi meron tayong ginagamot, meron tayong solusyon na ginagawa. So ang pinakamaganda po dito, dapat unti-unti na niyang nararamdaman, unti-unti na niyang naiintindihan na nagkakaroon ka ng ibang priority, unti-unti na po kayong lumalayo. Time is running out. Kumbaga, ibigay niyo po sa kanya yung, dati kasi di ba lagi nating iniisip, nasa kanya yung bola. Nasa atin po yung bola. Ilagay po natin sa sarili natin na nasa atin yung bola. Nasa kanya yung decision. Time is running out. Baliktarin po natin. So, yun po yung isa sa pinakamagandang magandang objective na ilagay natin sa isip natin bago po tayo mag-start. Actually, nakapag-start na po tayo, pero yun po yung ilagay natin sa isip natin. Main objective po natin, dapat po, hindi na po siya yung special sa buhay nyo. Alam ko at the back of your mind, sa subconscious natin o sa puso natin, talagang mahal natin siya. Pero ang usapan po dito ngayon is paano po natin mapapadama sa kanya successfully at magagamit po natin itong formula na to. Ano po yung pinaka the best? Ito po yung mga guides para po maintindihan natin na mabuti. Kailangan po maintindihan po niya na unti-unti, as time goes by, nasa kanya po yung oras, time is running out, na unti-unti nawawala ka na po sa kanya. Yun po dapat ang maramdaman niya. Paano po natin maipapakita yon? By means of, yun nga, hindi tayo nagba-validate, gumagawa tayo ng sarili nating priorities, kumbaga, gumagawa tayo ng sarili nating kaibigan, gumagawa tayo ng sariling mundo na hindi tayo hypocrite. Kumbaga, hindi tayo bastos, lagi po tayong positive, magalang pa rin. Kumbaga, walang halong parang pinipersonal natin. Natural lang, natural lang naman po. Pero mangyayari lang po lahat yan pag yan po ay inayos nyo po yung mindset nyo. Dapat din po natin isapuso at tandaan yung tinatawag nating purpose-driven. Yan, madalas po natin mabasa sa mga libro, pero bibigyan po natin ng linaw. Yung purpose-driven po, kumbaga halimbawa, magkasama po kayo sa trabaho. Naku, magkasama po kayo sa trabaho, yan na nga po yung pinag-uusapan natin. No? Kung bahay, work, yun lang po. Kumbaga nakaplano, purpose-driven lang po. Pupunta lang po ako doon. Kumbaga parang ito po yung bahay ko. Pupunta po ako sa trabaho, magtatrabaho lang po ako doon. Upo ko sa lamesa ko, magtatrabaho lang po ako. Wala na pong binavalidate o nagkakaroon po ng mga Segue na paraan papunta ron. Kung halimbawa mamaya pong lunchtime, pupunta po ako ng 7-Eleven. Kunyari, kakain ako, bibili ako ng sandwich ko. Yun lang po, wala na pong iikot ka po papunta sa mesa niya or hahanapin mo pa siya, aalamin mo pa kung nasan siya, titignan mo pa yung text. Yun lang po, purpose-driven. Pagbaba niyo po ng baba, wag na po kayo mag-TikTok o <laughs> something, diretso na po kayo ng 7-Eleven. Yun lang po yun. Kung pupunta kayo ng kantin, kakain kayo, yun lang po yung purpose-driven natin. Kumbaga, bababa po ako, meron akong 1 hour break, kain lang po ako. That's it. Wala na pong ibang kuskus balungos, sorry, pero para po ma-achieve po natin yung gusto natin gawin. Kasi sino ba naman po ang magbe-benefit? Hindi naman po sila, hindi naman po tayo-tayo. Kayo rin po ang magbe-benefit dun sa, kayo din po magre-reap ng reward sa bandang huli. Kasi naiintindihan ko, mahal niyo yung girl. For example, mahal niyo yung guy, tao, no? Sobrang mahal niyo. Pero kailangan natin gawin eh. Kailangan po natin gawin para po ma-achieve natin yung reward, yung tawag dito, yung blessing sa bandang huli. Yung again, magkasama tayo. Magkasama tayo sa trabaho, magkasama tayo sa school, magkasama tayo sa bahay, katapat ng gate namin, yung bahay nyo. Pero sa totoo lang, ang magdadala po dito is yung performance nyo. Yung performance, yung kumbaga yung positive performance nyo. Kung hindi nyo mai-perform na maayos, hindi po tayo magsasucceed. Kasi nga po kanina, kung pakikinggan nyo, di ba nagbanggit ako na alisin nyo sa isip nyo yung mga ganito, i-mindset nyo yung ganito, kasi nga yun po yung mga hadlang. Napakahirap po nitong ma-achieve. Akala po natin pagka ganito, 30 days, okay na. O di ba, matutulog lang ako, tapos na. Hindi po, meron pong mga steps yan para po mag-succeed kayo, para po magawa nyo po ng tama yung formula. Performance po talaga ang magdadala dito. Ngayon, ito po yung sinasabi ko kung bakit pwede natin gawing arsenal kung magkasama kayo. Compare doon sa wala. O, di ba? Kung magkasama po kayo, exposure po tawag dyan. Gamitin nyo pong, ano yan, gamitin nyo pong bala, gamitin nyo pong arsenal, gamitin nyo pong weapon, yung pagiging expose nyo sa kanya. Unang-una kasi pag exposure po, unang-una nakikita nyo, nafe-feel nyo, nararamdaman nyo siya. Although mahirap, pero nakikita nyo po yung mga galaw niya. Nakikita nyo po kung ano na po yung status, compare po dun sa 30 days na halimbawa no contact, talagang nasa bahay ka lang, na para kang naka-quarantine. O di ba, hindi po yun. Ang exposure po, ang advantage nyo po rito is nakikita nyo po kung saan ka na. Medyo mahirap, pero gamitin nyo pong advantage yung exposure. Second, yung exposure po na yan, sunod po, no? Second, ang exposure po na yan, pwede nyo pong gamitin para maipakita sa kanya ng ano ng wasto, hindi po yung obvious. Kung ano po yung nangyayari sa inyo. Kasi nga, di ba, yung no contact rule, yan po yung punong-puno siya ng mystery. Punong-puno ng mystery, nabubuo sa isip niya, na-attract siya sa'yo, naaalala ka niya. Pero dito po, naipapakita nyo ng harapan. Kasi nga, hindi maiwasan eh. Kasi magkasama kayo sa kantin, magkasama kayo sa payroll, magkasama kayo sa sa bahay or whatever. Magkasama kayo sa building, family friend kayo, di ba? So dito po makikita nyo po at ma-explain, mapapakita nyo po sa kanya yung exposure. Kung paano na po kayo nagbabago positively, kung paano kayo nag-i-improve as a person, kung paano kayo gumagaling sa work, o, di ba? Yun yung mga inspiration na hahangaan niya ulit. O, di ba? So yun po yun. Gamitin po natin na arsenal yung po tayo matapos.
Po malapit exposure.
So sana nakakasunod at sana naiintindihan po natin. Well, kung gustong-gusto talaga natin, alam ko naman na gustong-gusto talaga, no? Alam ko naman kasi tumatalo sa atin, naiisip natin sana, tawag dito, ang tagal eh. Sana tawagan na niya ako, sana i-message na niya ako. Alam ko yun yung pumapatay, lumalaban sa atin. Kung gustong-gusto po talaga natin, ito po yun. Meron po tayong mga signs na dapat tandaan to look at yung mga clues, no? Para malaman na po natin baka ito na po yung pagkakataon na sinasabi ni PapongTV. So baka ito na po yun. Tignan po natin mga options. Number one, open na po yung mga options.
Kung ano po.
Kumbaga, pag ayaw na ayaw kasi sa'yo ng isang babae, naku, ayun na nga po yung sinasabi natin.
Sarado na.
Kung mapapansin nyo naman, yung mga options talaga nakabukas na yan. Hindi katulad dati na, kasi nga sabi ko nga po, kung ayaw na ayaw po sa atin ng babae or yung nililigawan or yung tao na yan, ano, like for example, naku, sarado po lahat yan. Kumbaga lahat po ng pagkakataon, wala po kayong butas na lulusutan, wala po kayong butas na pupuntahan. Ngayon, kung ino-open na po niya yung mga options na yon, like for example, makikita nyo, kumbaga, kung magkaharap kayo, simple-simple, magkaharap kayo, bukas na yung kortina. O di ba, kung parehas kayong nag-work sa isang office, tapos kung meron po siyang bagong telephone number, halimbawa, nagpalit po siya ng number, no? Isa kayo sa mga sinasabihan niya, "Uy, Carl, or ano, nagbago na po pala ako ng phone number. Baka ayan, i-register mo na lang." Or, actually, pag nakipag-usap niya mga yan, hindi po yan parang sweet. Minsan parang, "Bahala ka, sige," mga ganun pa yan. O, di ba? So, para hindi kasi sila masyadong halata talaga. Sorry, pero yun po yung talagang tamang term. Isa po yun. Tapos, isa po, syempre, yun nga, yung reaching out. Yun po yung pinakamagandang magandang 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 options na dapat po nating i-noted. Yung talagang reaching out. Kasi kahit paano po mangyari, talagang magre-reach out yan sa'yo. Kahit magtago ka pa sa lungga ng ano, pero susundan ka niyan. Kung talagang interested na siya sa'yo, kung talagang ito na po yung tamang time na pwede na. Kumbaga parang open na yung mga options. Pero mag-ingat din po tayo. Hindi kasi porkit open na po yung options, eh parang nandun na tayo. Na parang, uy, parang gumagrab kagad tayo. Siyempre, kung ano po yung na-develop natin, dapat yung pa rin po yung tatandaan natin. Kung in-admire niya tayo dahil parang nawawala tayo, so siyempre medyo parang masungit ka rin. Hindi naman sobrang sungit, pero siyempre medyo angat mo rin yung sarili mo. Be confident. O, di ba? Kasi ito na yon. Ibig sabihin, nawiwin ko na siya, pero wag naman masyadong, kasi after all, minsan, nangyari din before sa akin yan. <laughs> Kumbaga parang alam mo na Gustong-gusto ka, pero gumrab ka, inayawan ka niya ulit. Kasi nga, kaya ka nga niya nagustuhan kasi nga dahil parang challenging ka, di ba? Pero alam pala niya, oh, kita mo, nagpe-pretend lang pala. O, di ba? Pagka ganun po, medyo mahirap po yun. Baka po mag-backfire at baka po bigla tayong lumagapak. Hindi na po natin kayang habulin. Ibang formula na po yun, napakasakit. So, bantayan po natin mabuti. Analyze po natin kung ano po yung reaching out na ginagawa niya. Nagre-reach out siya through sa mga kaibigan niya. Napakadaming examples. Pero yun po yung mga dapat natin tandaan. Number 3. I think number 3 na po tayo dun sa mga signals, no? Madalas na po siyang magbiro tungkol dun sa inyo. Tungkol sa inyo. Like for example, kung ikaw po ay dati niyang boyfriend, mapapansin niyo yan sa mga gathering ng mga grupo. Hindi masyado magpapahalata. Kunyari, magkakasama, no? Gaganyan yan. Naku, yan si Robert. Naku, nung araw, pag sinusundo ako niya, Diyos ko po, ang suot eh. Parang ginaganon-ganon ka. Yung parang gino-joke-joke na. For example, kung nanliligaw ka naman sa kanya, tapos nabasted ka niya before, eto, binabalik-balikan na po niya. Uy, grabe yan si Gabi. Kung dumalaw sa bahay, laging gabi, ginagabi, laging ginagabi. O, di ba? Parang binabalik-balik na po niya. Ginagawa na po niyang katatawanan, ginagawa na po niyang joke yung mga tungkol sa inyo. Ibig sabihin po niyan, parang ino-open na po niyan. Good signals po yun. Isa po yun sa mga signals na dapat nating bantayan. Bukod dun sa reaching out, isa pa po ito, yung parang gino-joke. Another one po, I think number 4 na po tayo, no? Mixed emotion. Kumbaga, parang makikita nyo, halo-halo emotions na po yung dumating sa kanya. Minsan, nagtatabog. Hindi mo maintindihan eh. Minsan, nakangiti sa'yo. Minsan, pupuntahan ka niya, lalapit ng ka, gusto mag-coffee? O syempre, huwag ka naman kagad kakagat, no? Kumbaga, mixed emotion. Tapos pagka nagme-message siya sa'yo, napakagulo ng mensahe. Di ba, yung iba, kunyari, kasama mo siya sa trabaho, magme-message lang yan ng tipong tungkol sa work. Halimbawa, alam mo ba yung, ano, yung ganito, yung mga ganyan, yung payroll sa ganito, about work lang. Pero minsan biglang babanat yan. Uy, alam mo ba na si ganito araw, mix emotion, kumbaga parang laging iba-iba yung mini-message niya, iba-iba yung mga moves niya. Madali naman po maintindihan, pero ang pinaka-definition po yan, yung mix, talagang magulo, ang gulo, no? Di ba? Pagka ganun, medyo magandang signal na po yun. Ha? Ibig sabihin po yun, nag-i-struggle po siya. Ibig sabihin po niyan, sa sarili po niya, nag-i-struggle po siya tungkol sa iyo. Pero kung hindi naman siya nagmi-mix, pero kung hindi naman siya nagmi-mix emotion sa iba, sa iyo lang, ibig sabihin po niyan, she's having a real hard time, kumbaga para mag-isip, na-struggle niya. Okay, so number 4 na po tayo. Number 5 po, ito po yung pinakamagandang mangyayari. Kung yung apat na pong yun, kung apat, 1, 2, 3, 4, no? Kung yung apat na pong yun is nasa iyo na, kumbaga nakikita nyo na po, yung number 5 po, hindi na po tip. Yung number 5 po, grab it. Kumbaga, gumawa na po tayo ng paraan. Kung gusto nyo, message nyo si Papong, pag-usapan na po natin yan. Kasi I think it's about time na kailangan lapitan nyo na yung girl na yun. Kasi nga, perfect na po kayo sa 4. So, yung pang-fifth po is yung nakuha nyo na po yung apat. So, I think marami pa pong signals, no? Pero yung po yung pinaka-main signal. I'll tell you a story. Meron akong story before.
Tungkol doon sa kaibigan ko, si Mark. Sabi niya ganyan, hirap na hirap siya, hirap na hirap siya talaga, hirap na hirap siya dun sa girl. Kumbaga parang hindi na niya alam kung anong gagawin niya. So desperate. Alam niyo, makikita niyo po siya. Sorry to say, pero nasa putikan na kung tawagin eh. Kasi susunduin mo na lang, dadamputin mo na lang talaga sa gutter. Alam niyo yung gutter? As in, talagang gutter, di ba? Dadamputin mo na lang taga doon, pre, bro, uwi na tayo. O, di ba? Ganun kahirap. Ganun katindi. Alam niyo, merong nagpayo. Merong nagpayo. I was still young. Merong nagpayo, isang matured, babae din yung nagpayo. Sabi sa kanya, alam mo, Marky, sabi niya ganun, kung ako sa'yo, iwasan mo siya. Layuan mo siya. Iwanan mo. Sabi naman ni Mark, eh, paano mangyayari yun, di ba? Paano mangyayari yun? Eh, kumbaga parang mas mahihirapan ako kasi nga dahil, kumbaga, nandito na nga ako, nakakausap ko siya, tinatanggap niya ako sa bahay. Tapos bigla akong lalayo, bigla ko siyang iiwanan. Di lalo na lang akong mapupurnada, di ba? So, paano yun? Basta, hindi ko kayang explain, pero ganun lang. There will be parang changes. O di ako naman, nag-observe, tama nga naman, ano? Alam niyo, after a few months, I think, or weeks yata yun, tumawag yung babae. Sabi ng babae sa kanya, are you busy? Nagulat naman to, nataranta naman tong tropa natin. Sabi niya ganun, hindi, okay lang, magpapatulong sana ako. Normally kasi kadalasan ganito. Kadalasan po, favor. Yan. Tips na po yan, ha? Kadalasan po yan, favor. Humingi ng pabor. Actually, sa pagluluto eh. Humingi ng pabor. So, nagpunta yung kaibigan ko doon at tinulungan magluto. Alam niyo po, naging sila. Naging sila. Pero napaka-imposible ng dinaanan, ha? Pero there will be, ano eh, kumbaga, a formula talaga na talagang pwede. Isa na nga itong ginagawa po natin. So, yun lang po yun. I think marami tayong natulungan ngayon. Marami tayong na-emphasize, na-explain. O yun, sa mga kapatid, kaibigan po natin dyan na gusto pong mag-reach out at humingi ng tulong, pwede naman po akong i-message para po matulungan ko po kayo. Kung hindi nga lang po pandemic, nako eh, pupuntahan ko po kayo dyan para po makatulong naman. O, maraming maraming salamat po. Bago pong lahat, o nga po pala, huwag po natin kalimutang mag-subscribe. Ayan. Ting! Ayan, para naman po dumami-dami tayo at para marating ko rin po yung mga taong gusto kong tulungan, makapag-reach out din po si PapongTV. So maraming maraming salamat po. Shoutout nga pala sa kapatid natin dyan, ating best friend na si Negulad TV. Yan, Negulad TV. At syempre po si Negulad TV is malapit-lapit na po yan, ha. At pag narating na po niya yung kanyang gustong ma-achieve, asahan niyo po yung magla-live din po yan tulad ni PapongTV. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And thank you po.